Kung ano na lang unta niya kanang balingon. Or kanang unsa gali ng isa? Kanang anaan kay kilin ana. Kanang tawag ano eh. Oh. Para usa ra ba? Kanang layahon. Iuli lang din ang katong mga gagmay kaayo. Nindot diri noy layahon. Laya ba laya nya? Isauli lang nato tong mga gagmay, balik lang nato dinhi. Kunin natin yung malaki lang. Oh. Hito 'yon. Parang naglalaro lang kami dito, guys. Walang magawa sa buhay. Yan. Pinaprank lang sila ng isda. <laughs> Last daw. <laughs> Yeah. Ay, naglalaro lang talaga, guys. <laughs> Dia testingin na dia sa kabila. Mga bahog, guys, oh. Earthworm. Diyan, diyan. Dito, murag na diri ang mga dagko-dagko. Na oh, nakita ko may malaki ay. Yun, yun. <laughs> Ginit ra man ni Uncle oh, kung gusto siya mag ano magsugba, iya ra man ning kuanon ang net. Iya ra man ang birahon. Ah, nagtanom rin siya tangkong, very good.
Naa ba diri water lily, Noy? Naa? Ay, kunti raman. Ay, tora oh. Ay, wala na. Uy, it's a prank talaga. Naglalaro lang sila, guys. Marami dito malalaki, guys. Ito, dito. Ang technique ng brother-in-law ko pag gusto silang kumain, hinihila lang nila yung net ba, nakikita no, ninyo, may net dyan. Oh. Pag gusto sila magsugba, hihilain lang man nila ng net na yan. Pero yung mamingwit-mamingwit na yan, para lang naglalaro ba. As you can see, wala kayo nakikita. <laughs> Doon sa kabila naman, parang naglalaro lang talaga. Ayo sa lagi biraha. Ipalunok sa iyang aliwati, eh, ganyan. Ay, nako. Wala, uy. Wala lagi. Di na sila magpailad, kilin. May mga pato dito, guys. Apat lang sila. Dadami din ito. Pabalik namin, dadami ito. Uuwi na kasi kami bukas, pa-Cagayan. Na magse-celebrate kami ngayon ng ano. As usual, may manok native. Gagawing puchero daw. Na may mga panakot na dyan. Native na chicken gagawing puchero, guys. Magtitipon-tipon naman kami ulit dito. Kasi bukas, uwi muna kami. Yun.
Aman si Kaykay. Nangita og signal? May daanan dito, guys. Papunta doon. Tabi apo. May mga ano dito, guys, na kawayan. Ay, uli, uli! Makukulit nila na aso, guys. Mga makukulit. May ano dito, may tulay. Mga diversion road ba sa barangay? Pauli, pauli! Tabi apo. Mga aso makukulit, oh. Uli, pauli na tali. Oh, may daanan dito, diversion road. Parang barangay road ba? Doon sa brother-in-law ko, pwede doon dadaan. Doon. Punta kaming Banga, dito kami dadaan. Yang Banga ba, doon ang kuan. Parang downtown. Hindi ako nagkamali. Ay, hali, hali! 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 Kuting! Kuting! Hali na, hali! Uli na, uli! Uli na, uli! Balik kayo, balik, balik! Makukulit talaga ito mga aso na ito. Ang kukulit. Uniform pa yan, lahat black. Yung isa lang ang ano. Kuting! Kuting! Eh, bahala kayo dyan. Inday! Tabi apo. Agoy, kabirigod ba nimo? Diya ka man gid nangihian ng tanglad. Mabuti pa ito si Mia, oh. Naiba ito sa lahat, guys. Napakabait ng asong ito. Si Mia. Ang bait-bait. 7 years old na po ito, guys. Oh, ang ganda-ganda ni Mia. Oh, bagong ligo yarn. Bagong ligo yarn. Si Miyang yarn. Bait-bait niyan. Tahimik lang. Pero pag kinukulit mo yan, ay Mia pa rin, na? Si Mia pa rin yan.
Ito ang mga kaganapan ngayon, guys. Hindi naman masyadong busy. Parang nagre-relax lang at the same time. Di ba? Ayan, dito si Father Earth. Kung aantukin yan doon, matutulog lang yan doon. Doon sa ano. Diyan sa Katri. Yan, kapatid ko, si Tata. At saka yung pamangkin ko na parang naglalaro lang yon. Ewan ko kung may nakuha na bang isda. Shout out. Yun, oh. Shout out Mama Josephine Lagwa Paluya. Mananaw ba yan na imong mama sa akong YouTube? Ah, ayan. Iwan ko lang kung may nakuha na ba yung isda. Yan, bising-busy sila magkanta-kanta. Ako na nining magbisaya ko eh. Napakahirap magtagalog eh. <laughs> Magkanta-kanta mi karon, guys, mag-videoke. So mintras wa pa nag-sound, wa pa music, magkuanta, magkalingaw ta diri og kuan ka ng buhat og content, guys. Malinis niya. Malinis no sa una, guys, kani siya ginawa nilang swimming pool. Ambot sa tunga tuig, no. Eh, nagbuhat sila diri swimming pool, guys. Kani siya ang inyo nakita diri swimming pool ni sa una. Oh, kay tungod kay naman sila flowing, sayang man po ng tubig dira. Oh. And then nagbuhat din sila og swimming pool niya. Ang ending sa swimming pool, guys, parang ano ba na nag-change ang mind nila, ginawa nilang fish pan. Yung tilapia at saka hito. Tas ewan ko ano plano ng brother-in-law ko kasi siyang nagmamanage dito sa lupa ng kanyang kapatid. Siya nagmamanage. Ang mga laman nito na tilapia at saka hito, binalik niya doon talaga sa katong didto bita kanang nakita ninyo na namingwit diya ay katong didto bita tagikan oh. Yung mga laman dito na isda, doon niya nilagay lahat. Oh, dito. So ito, pwede pa sana itong gawing swimming pool pero ay nako. Malaking proseso, lilinisan pa yan, ano. Ewan ko anong plano nila. So sa ngayon, kami pa lang. Kami pa lang. Pero pamilya lang, guys, ang magsi-celebrate. Na mag-lunch lang ba kasi uuwi na kasi kami bukas, pa-Cagayan ulit. Pero yung kapatid ko na taga Panabo, babalik siya ulit dito mga next, after one week siguro sila doon sa Panabo, siya doon sa Panabo. Then babalik ulit siya dito. Kasi samahan niya yung kapatid namin. Pero kami ni Father Earth, maybe next year, balik ulit kami dito. At isama na natin si Anthony.
Isama na natin si Sir Anthony, guys. Puhon-puhon kaluoy Ginoo next year. Masama na namin yung si Sedi, yung aso namin na hindi namin maiwa-iwanan. Kasi naawa kami kay Sedi kasi walang magpakain ba, tsaka yung isa naming iro. Isa naming aso na si Butchoy. So, see you on my next video, guys.